Merienda ako. Yung merienda ko, ayan o, rice and dahon kamote. Also may inihaw. O, sige ba? So, kakain ako. So, may saging pa ako. Ang dami kong saging, Dok. Ayun. So, ganun lang guys. So, mabigat yung aking body. Mabigat yung katawan ko mula kaninang umaga kasi ginhilot ako guys noong nakaraang gabi, ano. So, nag-therapy ako nung nakaraang gabi, massage therapy. So, kinabukasan, hindi ako naligo sa dagat, hindi ako nagbasa. Sobra sakit kung saan yung mga pinpoint ng paghilot. So, kahit siya masakit, pero ang laki ng pagbabago dahil na nakadiretso yung hinga ko. At saka, okay lang yung pamimigat ngayon. I know na yung pinakamatagal na mga kaugatan ko, medyo na open na siya. Ako yung nagbuluhol-buhol, yung ugat ba na yung oxygen natin hindi pumapasok o dumadaloy ng maayos, o yung tinatawag ng dugo natin, hindi siya makapenetrate ng maayos. That's why siguro nga nagka-blood clots ako before o na-stroke ako, ano. At saka yung pamimigat ng buong katawan ko dahil hindi siya nakakadaloy ng maayos. So, sa therapy ko sa hilot, may time siya na okay ang pakiramdam ko. So, yung last therapy ko last night, over something na talagang pinisa o talagang hinihila yung mga kaugatan ko. So, until now, ramdam na ramdam ko. So, sabi ko, stop. Mga ilang araw bago na naman ako mag-therapy. So, maligo muna ako sa dagat kahit mga 3 times bago na naman ako mag-therapy. So, hayaan ko siya muna. Kasi siyempre umiiwas din tayo na baka malamog-lamog yung katawan natin, no? So, yung pamimigat ngayon, mula dito ko, and then yung sa puno ng ilo ko, kahit namimigat sa pero ang layo ng pinabago at namimintin ko ngayon yung BP ko. Yun ho, yung pinapasalamatan ko. Yan, yung paghinga ko is diretso-diretso, pero at the same time, hindi pa rin ho ako makapabilis ng kilos ko kasi parang hindi pa rin makabuelo ng maayos yung puwersa ko. So, natural lang yan kasi siyempre may edad na tayo at saka marami na tayong karamdaman at na-stroke na tayo. So, yung hilotherapy natin is next other day na lang. So, balitaan ko kayo kung ano yung magiging result. For now, bali 2 days na na sobra bigat yung katawan ko. Pero kaya ko lang siyang lumakad. Kaninang umaga nga nagpainit pa tayo. And then, nagpahinga.
Tapos, nag-easy lang. Pero alam niyo ba guys, yung dito ko, yung sa tangkugo ko, mabigat yan hanggang ito yung kabilang katawan ko. So, yung pamimigat niya, kinakaya ko lang. Ang importante na hindi lang tumataas yung BP natin. So, guys, magmerienda ako. Yung merienda ko ngayon is ito, isda na sinabawan na may dahon kamuti at saka hingi ako ng inihaw. So, ganun lang guys. Yan. So, as stroke survivor, yun ho yung pakiramdam ko sa ngayon. So, hindi ako uminom ng atorvastatin ko kasi nga nanginginit ako. And then, hindi pa ako nakapunta sa doktor. So, sa sunod na lang ako pupunta ng doktor. Ang iniinom ko lang ngayon yung telmisartan, aspirin ko, vitamin B ko, kag yung cetirizine ko if needed lang na natitrigger yung allergy ko, yung immune system ko. Yung immune system ko guys, alam nyo ba yun na sa serology, sa pag-check ng pag-check ng dugo ko sa tatlong laboratory ko, yung tinatawag na positive sa immune system. Sa immune system guys, mayroon kasi yan na i-search ninyo guys, yung immune system is like a severe mga sakit pala yun. So, yun nga, isa ho tayo dyan sa severe allergy na tinatawag. So, kinakaya lang natin. At saka isa pa yung pagkain ko kasi hindi ako nagbabago. Isda lang na sinabawan. Basta mga isda, fresh lang lahat. Hindi ako kumakain ng kung ano pa para na hindi na mabalik o matrigger yung aking allergy sa dugo. So, saging lang, isda, yun lang ho ang inuulit-ulit ko. At least, fresh ho talaga. Isa ho yun sa purpose kung bakit na umuwi ako sa province namin. Okay guys, balitaan ko kayo, i-update ko kayo sa health ko. For now, 2 days na, simula nung nag-massage therapy ako na sobra-sobra retouch yung kumbaga yung katawan natin. So, mabibigat siya pero at least yung BP ko is normal. Okay guys, maraming salamat.